May mga anak na magaling makisama sa ibang tao. Pero pagdating sa magulang, wala nang respeto. Kung makaasta, akala mo kung sino. Pero kapag nagkaroon ng problema, nagkakasakit, magulang ang nag-aasikaso. Normal yan sa isang magulang dahil hindi nila matitiis ang kanilang anak kahit gaano pa ito kayabang. Kaya sana kahit minsan, respetuhin natin ang ating mga magulang dahil bali-baliktarin man ang mundo, nandyan sila, handa kang samahan. Para sa mga anak na walang respeto, makasagot sa magulang, akala mo kung sino. Hindi nakikita ang kanilang sakripisyo. Dahil ba malaki ka na at malakas na ang iyong mga braso? Kaya ganyan na lang ba ang trato mo sa mga magulang mo? Ang pagpatak ng luha ng ating mga magulang, minsan tayo lang din ang dahilan. Hindi natin napapansin na sila ay nahihirapan. Kaya kaibigan, habang buhay pa ang iyong magulang, sila'y mamahalin at pasalamatan. May mga anak na galit na galit sa kanilang ina. Dahil ang katwiran nila, pinanganak pero hindi naman sila inaaruga. Iniiwan na lang kay Lola basta-basta. At naglaho ang ina na parang isang bula. Mga anak, kahit anong galit niyo pa sa inyong mga magulang, kahit isumpa niyo pa at kakalimutan, hindi pa rin mababago ang katotohanan na galing kayo sa kanyang sinapupunan. Bali-baliktarin man ang mundo, sila pa rin ang inyong magulang. Kapag sila'y nawawala na sa mundo, iiyak ka panigurado. Magdradrama at sa kabaong nakayuko. Pero huli na ang lahat dahil hindi na naririnig ng magulang mo. Kaya kaibigan, habang buhay pa ito, magpatawad at buksan ang iyong puso.